Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong desisyon ng Korte Suprema sa kaso ni Alska versus Commission on Elections, July 30, 2024 na kung saan idiniklarang nuisance candidate si Alska. Mantakin mo ang COMELEC ay nagbabase lamang sila sa kasikatan ng isang kandidato. Kapag sikat ka kahit wala kang alam sa batas ay pupwede ka nang maging presidente, senador, congressman kahit wala kang alam sa batas. Diyan mo masasabi ang COMELEC ay hindi na sila marunong sa batas, hindi na silang marunong mag-classify sa marunong at hindi, sa may pinag-aralan o wala. Basta ang basis lamang ng COMELEC ay kasikatan ng tao ay maaari ka ng kumandidato ng senador, congressman, presidente kahit wala kang alam sa batas. Yung mga abogado, matatalinong mga tao ay hindi pinapayagan ng COMELEC na kumandidato. Ang nangyayari ang mga bobo at walang alam sa batas ang nagiging senador at congressman. Nakikita naman natin ang produkto ng ating Senado, basta sikat basta may pera kahit walang alam sa batas ay pinapayagan ng COMELEC. Ito nga si Toto Causing mantakin mo dinisqualify ng COMELEC, samantala si Toto Causing ay isang engineer at abogado. Samantala sina Raffy Tulfo, Robin Padilla, Lito Lapid, Bong Revilla, Willie Revillame, Bong Go, Bato de la Rosa at iba pang mga walang alam sa batas at hindi abogado ay pinayagan ng COMELEC na tumakbo sa halalan. Ang pag-iisip ng mga taga-COMELEC ay pag-iisip ng mga pulis, at mga taga-barangay, mga fiscal at mga taga-NLRC arbiter at mga NLRC commissioners na ang complainant pa ang ginagawa nilang suspect. Nagmura lang anya ang tali-talino, nagsalita lang ng thank you so much, guys, actually, really, judgmental, basically, sobra siya, grabe siya anya ang galing-galing. Diyan mo makikita ang mga hanay ng mga COMELEC ngayon. Wala na sila sa katinuan sa pagdedesisyon ng kaso. Diyan sila nagbabase sa kasikatan ng kandidato na maski walang alam sa batas ay pinapayagan ng COMELEC na tumakbo sa halalan na alam naman nila na mga walang alam sa batas kasi hindi mga abogado. Ito tanong ko sa mga taga-COMELEC, dahil ba sa hindi kayo nalagyan ng pera kaya dinisqualify nyo ha? Ito tanong ko rin sa mga taga-COMELEC sina Raffy Tulfo, Robin Padilla, Lito Lapid, Bong Revilla, Willie Revillame, Bong Go, Bato de la Rosa ay mga expert ba sila sa batas ha? Kung sasagutin nyo ng oo ang tanong ko, segi bibigyan ko ng bar exam ang mga yan para mapahiya kayo na ang mga yan ay walang alam sa batas. Pera-pera na lang ang kalakaran ng COMELEC. Nabalitaan nyo ba noon na may binaril ng isang taga-COMELEC naglalakad sa may lobby ng hotel?
Anong dahilan pera? Kasi sa mga pang-aabuso ng taga-Comelec. Mabuti na lang may Korte Suprema tayo na magtatama sa mga pang-aabuso ng mga taga-Comelec at mga ibang sangay ng gobyerno. Mabuti na lang may mga justices tayo na mga matatalino tulad ni Senior Associate Justice Marvic Leonen. At obserbahan nyo, maski may precedent na sa mga ganitong kaso ay ipipilit pa rin ng mga taga-Comelec na nuisance candidate ka kasi hindi ka kilala. Tulad dyan sa NLRC, mga tiwali ang mga labor arbiter at NLRC commissioners. Maski may batas at jurisprudence na kapag walang due process ang pagtanggal sa empleyado ay sasabihin ng mga tiwaling labor arbiter at NLRC commissioners na valid daw ang pagkatanggal. Paano kasi nalalagyan sila ng pera ng mga company? Kaya idinidismiss nila agad ang kaso. Kaya kawawa ang mga pobreng manggagawa laban sa mga mapang-api na mga may-ari ng company. Pakinggan nyo ang magandang kasong ito na dinesisyonan ng Korte Suprema. The Supreme Court said that lack of campaign funds does not make one a nuisance candidate. The Supreme Court reiterated that not having enough money to fund a nationwide campaign does not automatically mean a candidate should be considered a nuisance candidate. Sinabi ng Korte Suprema na ang kakulangan ng mga pondo sa kampanya ay hindi nagiging kandidato sa panggulo. Inulit ng Korte Suprema na ang hindi pagkakaroon ng sapat na pera para pondohan ang isang kampanya sa buong bansa ay hindi automatikong nangangahulugan na ang isang kandidato ay dapat ituring na isang kandidatong panggulo. Ang Korte Suprema en Banc, sa isang desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, isinantabi ang mga resolusyon ng Commission on Elections, COMELEC, na nagkansela sa Certificate of Candidacy, COC, ni Juan Juan Olila Alska sa 2022 presidential elections. Noong Oktubre taong 2021, si Alska, isang may-ari ng negosyo, ay naghain ng kanyang COC para sa Pangulo bilang isang independenteng kandidato. Gayunpaman, ang COMELEC Law Department ay naghain ng petisyon upang ideklara si Alska bilang isang nuisance candidate, na sinasabing hindi siya kilala at kulang sa mga mapagkukunan para sa isang pambansang kampanya upang makakuha ng pambansang pagkilala. Pinagbigyan ng Second Division ng COMELEC ang petisyon at idineklara si Alska bilang isang nuisance candidate. Itinanggi ng COMELEC en Banc ang motion for reconsideration ni Alska. Binaligtad ng Korte Suprema ang desisyon ng COMELEC. Binigyang diin ng Korte Suprema na sa isang demokrasya, ang bawat mamamayan ay may karapatang tumakbo para sa pampublikong tungkulin. Gayunpaman, ang karapatang ito ay dapat na balanse sa mga praktikal na hamon ng COMELEC sa pagtiyak ng libre, patas, at mapayapang halalan.
Ang pagkakaroon ng napakaraming kandidato ay maaaring maging sanhi ng pagkalito ng balota at mas mahirap pangasiwaan, na nangangailangan ng mas maraming oras at mapagkukunan upang maghanda para sa halalan. Upang mapabuti ang proseso, kailangang i-regulate ng COMELEC ang bilang ng mga kandidato at pamahalaan ang mga balota habang binibigyang daan pa rin ang lahat ng patas na pagkakataong makipagkumpetensya. Ipinagbabawal ng batas ang mga istorbo na kandidato yaong hindi seryoso sa pagtakbo sa pwesto at naghahangad lamang na lituhin ang mga botante o kutyain ang proseso ng halalan. Ang mga kandidatong ito ay nakikialam sa tunay na kalooban ng mga botante. Para ideklara ang isang tao bilang isang nuisance candidate, ang COMELEC ay dapat magpakita ng ebidensya upang patunayan na ang tao ay hindi tunay o seryosong nagnanais na tumakbo para sa pampublikong opisina. Maaari itong tumingin sa mga kadahilanan tulad ng kawalan ng kakayahan ng isang kandidato na mag-organisa ng isang kampanya dahil sa hindi nominado ng isang partidong pampulitika, o ang kawalan ng isang nakaraang record ng serbisyo publiko. Gayunpaman, ang kakayahang pondohan ang isang kampanya sa buong bansa, pagiging isang miyembro ng partidong pampulitika, pagkakaroon ng pagkilala sa buong bansa, at ang posibilidad na magtagumpay ay hindi lamang tumutukoy kung ang isang kandidato ay may tunay na intensyon na tumakbo para sa pampublikong opisina. Ang pag-aatas sa mga kandidato na magkaroon ng pinansyal na paraan upang magpatakbo ng isang kampanya ay hindi patas na magdaragdag ng isang kinakailangan sa ari-arian na ipinagbabawal ng konstitusyon. Binigyang diin ng Supreme Court na anuman ang kayamanan, ang bawat isa ay may karapatang tumakbo sa pwesto. Ang isang kandidato ay hindi maaaring ma-disqualify dahil lamang sa sila ay mahirap. Upang maging sa balota, sapat na para sa isang kandidato na ipakita na mayroon silang makabuluhang suporta. Sa kaso ni Alska, idineklara siya ng COMELEC na isang nuisance candidate batay lamang sa mga pangkalahatang pahayag na hindi niya kayang bayaran ang isang pambansang kampanya. Hindi patas na inilipat ng COMELEC ang pasanin para patunayan ang tunay na layunin kay Alska, ngunit ipinasya ng SC na responsibilidad ng COMELEC na patunayan ang kaso nito, na hindi nito nagawa. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.